At yun na nga yun. Ano ngayon, Motoven? Eto mga tol, nakakuha na tayo ng booking ngayong araw dito sa Chooks to Go. Ayan, so ayan mga tol ang dadalahin natin. Apat na plastic na mga manok. Dadalahin natin siya sa S M, sa Chooks to Go din. Di ba mga tol, nauso na rin yung Chooks to Go na parang restaurant? So, doon nakuha sila ng stock tapos dadalahin dito sa S M. fifty-eight pesos ang delivery fee nito. Minsan nagtitip na rin sila kasi mag-aantay ka pa sa kukuha nito galing pang third floor. Kaya yun, minsan nagtitip sila ng twelve pesos, ten pesos. Pwede na mga tol, hindi na masama, no? So ayan, kinakarga na sa dilaw na yun yung manok. So pagtapos natin mai-deliver yung manok mga tol, medyo natagalan din ako sa pagkuha ng second booking natin kaya tumambay muna ako. Pero ang gulat ko dito sa gulong ko, hindi naman butas, bigla na lang siyang lumambot ng sobra. Pati tuloy yung nagbubulkanize na tawa kung bakit nagkaganon. Kaya ang ending, yung una nating biyahe, yun din ang ibinayad natin dito. Hay, sayang naman ang pera. Pero habang inaayos naman to, nakakuha na tayo ng panibagong booking.
Kaya nung okay na yung gulong ng motor ko, dali-dali ko na rin namang pinuntahan tong second booking natin. Alright, sabon lang siya, yan lang, napakaliit. So ano pang gagawin mga tol, dalahin na natin agad to. Dahil sobrang bilis, malaki ang tip ko dito. Kasi laki ng braso ni ma'am. <laughs> Joke lang. Andito ngayon tayo mga tol sa gilid ng Starbucks dito sa S M para antayin yung booking na, na, na ayun, Chowking. Ang tagal kasi nito. Tapos mga tol, dadalhin din natin siya sa likod lang ng S M mismo. Pwede ko na nga siyang lakarin eh.
Kaso tinamad ako. Kaya tinamad na rin to si ma'am. Di pa binuksan yung gate. Talaga namang pinataas pa doon sa pinakataas pa ng gate para iabot sa kanya. Pag nabutas pa yung karton na yan, tapon pa yan. Wala ka dyan. Ayan mga tol, medyo umambon. Kaya nakisilong muna ako dito sa e-bike. At sakto, nakita ko tong paborito kong motor. Bibili ko niyan mga tol, Law of Attraction. At i-manifest natin na matutupad yan. Siyempre, kailangan lagyan din natin ng law of action.
Alright mga tol, so ano pang gagawin? Kukuha na uli ng bagong booking.
Eto na mga tol, nandito na pala tayo sa hardware. Sabi, damit daw ang ipapadala, pero duda ko dyan. Okay, damit niya mga tol.
Duda kasi ko, baka mimiya, isang sakong simento padala sa atin. Okay naman, medyo magaan din naman siya.
Pag alis ko mga tol, napansin ko na naman tong daan dito na ginagawa na naman. Nakausap kasi ko na taga rito, di naman daw sila sa Nestle nakakabit para sa patubig. Pero ba't kulay Milo yung lumalabas sa kanila? Ang sabi ko naman, baka yung flavor Milo ang na-avail mong tubig, ma'am. So maiba tayo mga tol, etong pagdadalhan natin ay Lalamove din. Ito yung nakasabay ko pumick up ng dalawang malaking bubble wrap. Tag-isa kami doon. <laughs> So eto na mga tol, ang second to the last booking natin.
Na dito tayo tumagal ng sobra, na halos thirty minutes din akong nag-intay dito. Kaya sinabi ko sa pagpipick upan ko, kung pwede ay mag-additional fee siya para sa ating waiting time. Dahil kung hindi, kachat ko na si Tulfo ngayon, ma'am.
Pero joke lang mga tol, ang bait ni ma'am. Ayan, tinipan tayo ng one hundred pesos. Ayun, napalitan ng ngiti yung susot natin. Kasi ang tagal ko talaga dito mga tol, promise. At Lalo akong napangiti mga tol.
Nang abutan pa tayo ni ma'am ng one hundred ten pesos.
Diba mga tol, seventy-five pesos lang pero naging two hundred ten ang ating delivery fee para sa booking na yon. Alright! Pero ito, meron pa tayong last booking kaya tatapusin ko na agad to ng mabilis na mabilis.
Dahil paubos na ang gas ko mga tol, at ayan, pabagsak na ang ulan. Eto mga tol, napakakulimlim. At eto rin ang ating dadalahin. Boom! Cake! Diyos ko naman, last booking na, cake pa. Feeling ko na dislocate ko yon mga tol, kaya umalis na agad ako. <laughs>
So paano mga tol, dito ko na puputulin tong vlog natin at magkita-kita tayo sa susunod na upload. September one na mga tol. Kaya